Sinungaling talaga tong si Auntie Claire. Sabi niya, lumalago na daw ang ekonomiya ng Pilipinas.
Saan banda?
Panoorin natin to.
Ngayon sa mundo ng social media, ang di umano'y balitang kahit anong pilit niyong tatakpan ang tinatagong di umano'y kabulastugan ng kasalukuyang gobyernong Ngagba ay sadyang ang katotohanan na talaga ang tila siyang tatampal sa inyong mga kasinungalingan. Sa pambihirang pagkakataon, binasag na mismo ng World Bank ang katahimikan at tila sinampal ng katotohanan at kahihiyan ang gobyernong Ngagba ni Marcos Jr.
Wala, lalabas talaga. Sabi niya, walang kasinungalingan na hindi nabubunyag mga insan. You know mga insan, magandang araw sa ating lahat. Reaction Insan po, muling nagbabalik at ngayong araw mga insan, eto na. Pag-usapan natin yung ginagawang kasinungalingan ng ating pamahalaan dahil sinasabi nila na umuunlad daw ang ating ekonomiya. Pero binasag sila ng World Bank mga insan at sinasabing hindi totoo yung pinagsasabi ng ating gobyerno. <laughs> Ang tindi mga insan, no? And sa papel nila, maunlad ang bansa. Pero sa katotohanan, hindi. O, basag tuloy sila. World Bank na yan mga insan ha, ang nagsabi <laughs> na hindi talaga umuunlad yung ekonomiya ng ating bansa. Taliwas yan dun sa sinasabi ng ating gobyerno. So, pero bago natin ipagpatuloy yan mga insan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe dito sa ating channel, ay syempre, huwag niyo kalimutan na mag-subscribe at i-like ang ating video. Malaking bagay na po sa atin yan at sobrang saya po natin dyan mga insan. Kaya naman wag na natin patagalin to. Eto na mga insan, ang pagbasag ng World Bank sa pamahalaan natin ngayon kaugnay sa sinasabi nilang maunlad ang ating ekonomiya. Uy, nako po.
Ngayon sa mundo ng social media, ang di umano'y balitang kahit anong pilit niyong tatakpan ang tinatagong di umano'y kabulastugan ng kasalukuyang gobyernong Ngagba ay sadyang ang katotohanan na talaga ang tila siyang tatampal sa inyong mga kasinungalingan. Sa pambihirang pagkakataon, binasag na mismo ng World Bank ang katahimikan at tila sinampal ng katotohanan at kahihiyan ang gobyernong Ngagba ni Marcos Jr.
Wala, lalabas talaga. Sabi niya, walang kasinungalingan na hindi nabubunyag mga insan.
Gaano kaya ito katotoo mga kababayan? Ating alamin. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lamang sa aming channel, please huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-click ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong video na i-upload namin. At ito na nga mga kababayan, tila huling-huli mismo at mukha namang palang sa gobyerno nagsimula di umano ang fake news dahil tila taliwas kasi sa ibinabalita at pinapakalat ni Malacanang spokesperson Atty.
Diba? Diyos talaga ang gobyerno. Lalo sa Auntie Claire.
Claire Castro na maganda raw ang takbo ng ekonomiya ng Pilipinas.
<laughs>
Nagkaroon kasi kamakailan lamang ng press conference Ng Vice Presidente na si Sara Duterte at tahasang sinabi niyang bagsak ang ekonomiya ng bansang Pilipinas at huwag daw itong isisi sa pangalawang pangulo na si Sara Duterte.
Asan yung ganda niyan, Declare!
At ito ang nakakagulat, tila binasag na mismo at ikinanta na ng World Bank ang katotohanan at tila inilabas na ang ebidensya na ipininta mismo di umano ng pamahalaan tungkol sa ekonomiya ng bansang Pilipinas. At dito'y nabunyag na malayo na kasi ang economic figures nito sa target ng gobyerno.
Grabe.
Malinaw nga ang pahayag o mensahe ng World Bank na humihina ang takbo ng ekonomiya ng Pilipinas sa lumalalang patuloy crisis at pagpapatuloy ng tensyon na mas lalong lumalala sa iba't ibang bahagi ng mundo. Sa kanilang June 2025 Philippine Economic Update, dito'y inilantad ng World Bank ang kanilang growth at inflation estimate hanggang
Tingnan yung mga insan. Kalokohan kasi ng gobyerno natin eh. Diba, sa halip kasi na magtrabaho, sa halip kasi na atupagin yung mga proyekto na dapat eh paglaanan nila na mapakinabangan ng sambayan ng Pilipino, eh kung ano-ano ang inaatupag nila. Andyan yung pilit na pagpapabagsak sa mga Duterte, impeachment yung hinahabol nila, puro ayuda yung inaatupag, inuuna nila, 'di ba? Puro band-aid solution yung ginagawa nila. Wala talaga silang malinaw na plano, mga insan. 'Di ba wala silang malinaw na proyektong gagawin para sa taong bayan? Eh kayo, imposible namang di kayo nanonood ng news. Imposible namang wala kayong napapanood sa mga social media ninyo. 'Di ba? May nakikita ba kayong mga proyekto? Meron ba kayong kahit sa mga lugar ninyo, sa mga lansangan, may nakikita ba kayo diyan na ginagawa ng gobyerno? 'Di ba? Wala kayong makikitang ganun, mga insan. Dahil ultimo yung build, build, build ni Tatay Digong Duterte na ipagpapatuloy na lang sana ni Bongbong Marcos, eh hindi pa niya ginagawa. So paano masasabing umuunlad yung ekonomiya natin? Sa anong bagay? Sa anong pamamaraan? So paano nangyaring umunlad yung ekonomiya natin na wala namang ginagawang proyekto, na wala namang ginagawang aksyon na matino ang ating pamahalaan, kundi puro politika na lang ang pinag-uusapan, politika na lang lagi ang pinaghahandaan. Di ba yung safety ng politika nila sa darating na eleksyon, yun yung inaatupag nila. Nakakalimutan na nila yung mga mamamayan, lalo na yung mga ordinaryong mga manggagawa na umaasa na mabibigyan ng pansin ng ating pamahalaan. Tutuloy natin ito, mga insan.
2027, makikita na ang growth rate para sa 2025 ay malayo sa target ng pamahalaan na 6%. Tila pagbubunyag pa ni World Bank Senior Country Economist Jafar Al-Rikabi ay bukod sa global policy uncertainty, bunso dito ng mabagal na takbo ng export at paghina ng mga industriya sa bansa. Sa fiscal front, lumobo sa 7.3% Ng GDP ang fiscal deficit sa unang quarter ng taon. Umaasa naman ang World Bank na maibabalik sa tamang landas ang expenditure at mapapaliit ang deficit ngayong mismong taon na ito. Hindi rin ligtas ang bansa sa tariff. Binigyan naman ng pansin ng World Bank ang 90-day post-tariff hike ni US President Donald Trump. Banta ito sa investment at export ng bansang Pilipinas. Kaya tanong ng ilan sa ating mga kababayan, maibabalik at masasampal na natin ang katanungan sa spokesperson ng Palasyo, Attorney Claire. Sino ang nagpapakalat ngayon ng fake news? Maganda ba talaga ang takbo ng ekonomiya ng Pilipinas?
<laughs> Grabe.
Eh bakit ganon? Ayon pa mismo sa ibinunyag ng World Bank, bagsak ang ekonomiya ng Pilipinas.
Fake news ka, Auntie Claire.
So ibig ba sabihin nito, Attorney Claire, fake news ang World Bank?
Oh. Ngayon, sino nagsisinungaling sa inyo? World Bank o kayo?
Paano mo ito ngayon madidepensahan, Attorney Claire Castro?
Sino fake news sa inyo?
Dahil mismong senior country economist na at World Bank pa mismo ang tila sumampal sa iyo ng katotohanan at kahiyan at tila pinatunayan pang mahina talaga ang takbo ng ekonomiya ng bansang Pilipinas. Nataliwas sa iyong mga ipinagsasabi at pinapamalita.
Oh.
Dagdag tanong pa ng taong bayan, Attorney Claire Castro, kung matapang kayo, ipatawag nyo nga ang World Bank at sabihin nyo na fake news sila. Eh ngayon, sino na ang paniniwalaan ng taong bayan? Ang mga eksperto ba mula sa World Bank at mga senior economists o ang gobyernong ngagba na klaro pa sa sikat ng araw na pilit di umanong tinatago at pinagtatakpan ang katotohanan?
Sinungaling talaga tong si Auntie Claire. Sabi niya, lumalago na daw ang ekonomiya ng Pilipinas.
Saan banda?
Panoorin natin to.
Binasag ng World Bank ang rosy picture na ipininta ng pamahalaan tungkol sa ekonomiya ng bansa.
No, si picture eh. <laughs> Picture lang pala yung pag-unlad, mga insan.
Malayo kasi ang economic figures nito sa mga target ng gobyerno. Pero paglilinaw ng organisasyon, hindi pa huli ang lahat. Narito ang agenda report ni Sujin Kim.
The Philippines has reported robust but decelerating.
Malinaw ang mensahe ng World Bank, humihina ang takbo ng ekonomiya ng Pilipinas sa gitna ng lumalalang trade crisis at tumitinding tensyon sa ibang bahagi ng mundo. Sa kanilang June 2025 Philippine Economic Update, pinasilip ng World Bank ang kanilang growth and inflation estimates hanggang 2027.
Grabe.
Makikita na ang growth rate para sa 2025 ay malayo sa target ng pamahalaan na 6%.
We have potentially higher or more persistent policy uncertainty, particularly around trade, that could result in even greater global growth deceleration than expected.
Ayon sa kanilang senior country economist, bukod sa global policy uncertainty, bunsod ito ng mabagal na takbo ng exports at paghina ng mga industriya sa bansa.
On the supply side, we see a deceleration in services, and given the export story, we see a deceleration in industry, manufacturing, of course, being affected by the global policy uncertainties.
Sa fiscal front, lumobo sa 7.3% ng GDP ang fiscal deficit sa unang quarter ng taon. Umaasa ang World Bank na mababalik sa tamang landas ang expenditure at mapapaliit ang deficit this year.
So
See? No? Pinagluloko lang talaga tayo eh, no? Pag ang administrasyon na to magsalita, akala talaga Gumaganda ang ekonomiya, lumalago ang ekonomiya, yun yung palaging bukang bibig nila.
Malinaw naman yun eh. Budol. Kaya nga.
Pero hindi pala yun ang totoo. Kaya tama si VP Inday. Wala nang nag-i-invest sa Pilipinas. Walang ganadong mag-invest sa Pilipinas.
Tama! Sino ba naman gaganahan mag-invest sa Pilipinas? Puro pamumulitika yung ginagawa ng mga tao dito. 'Di ba? Walang mapapala, hindi sila kikita, hindi sila tutubo. Lalo lang silang malulugi, lalo lang mababangkarote yung kanilang puhunan kung sakasakali dito sila sa Pilipinas dahil walang maayos na galawan ng ano dito sa ating bansa. Mahina ang ekonomiya. 'Di ba? Kaya walang gana mga investor natin, mga insan. Dahil siyempre laganap na nga yung krimen eh. Pakiramdam ng mga nasa ibang bansa, hindi tayo safe diyan dahil bumalik na naman yung dating gulo sa Pilipinas na hindi safe yung ating paligid. So, yun lang mga insan, maraming maraming salamat sa inyo panonood at ingat po kayo palagi.